Kung ano sabihin ni Drake na maganda, it's maganda talaga kasi it's Drake, di ba?
Aha.
So, kung saan ako bigyan, it's Luna. So, hindi ko kailangan mamili or mag-handpick. Lahat talaga successful.
Ayan.
Basta Luna.
Ayan. And of course, can you tell us about what you're wearing right now? Yung ano mo, no? Napakaganda mong kwintas. Part ba yun ng Barbie collection?
This one is my...
Oo.
<laughs> Ay! Hindi ko alam, namimigay kasi yan ng diamonds.
Ay,
So, ito, kakabigay lang ni Drake. So, hindi ko alam.
grabe, ang laki naman ng bigay ni Drake.
<laughs> Ang laki!
Grabe.
Nagulat din ako.
Alam ko, generous ka, pero iba, anong feeling mo bigyan ng ganyan?
Mas, alam nyo, sobrang laki ng puso ni Drake and marami siyang binibigay kahit house and lot, pero hindi siya ma-post eh. And ganun din siya.
Grabe.
Kung ano yung oh!
<laughs> Nakakatakot ata yun.
Okay.
Kaya perfect kami dalawa kasi we both have really big hearts and we love giving.
Nakakatakot. Aha. Ay, wait lang. Kanina, you just came in now.
Okay.
Are you okay? Are you feeling good?
Yes, na food poison lang ako.
Oo.
So Ivana, before you, Miss
Ba't ka na food poison?
Seafood.
Seafood? Kaya, buti nagpakita ka pa rin.
Oo naman, kaya I wanna see you guys.
Oo. Grabe.
<laughs>
Saan ka na seafood?
Ivana, before we continue, may we invite you to sit down here so we can formally.
Oo. Wait, we'll just finish our questions. Sorry. Oo, mabilis lang to. So, promise. Nandito na rin tayo. But anyway, Ivana, yun na nga, let's talk about the Barbie collection with Drake. Ano yung ipopromote nyo rito? Oh, there na lang. Okay.
All right, Miss Ivana.
Alright. Sige. Oh, okay. Gusto niyo ba magtanong na ng iba? Other related? Para before mag-Barbie tayo.
Ana, Ana, Ana.
Ano lang, sana, reaction mo lang, nakausap ko yung mga when the kids, saka yung Showtime kids, they wanna be you when they grow up.
Talaga?
Oo.
They do, they really want to.
Ang cute-cute naman. Nakaka-touch. And actually, I'm really happy because not just kids, pero mga lola at lolo. And it's really, nakaka-touch. Kasi, syempre, when I started, it was mostly, sinasabi nila puro lalaki. Pero ako sabi ko, hindi. I'm gonna show who I am.
Ano?
And if they love me, they love me. If they don't, they don't. And it's just something na nakakatuwa kasi kahit mga bata ngayon na nakaka-touch. And I love kids.
That's, and sabi nga nila, gusto nila pag laki nila, gusto daw nila maging anak sana ni Bubbles sa Batang Quiapo.
Aww!
<laughs>
<laughs>
Oh!
Sayang daw.
Nakapagpag ka na ba kay Bubbles? Naka-move on?
Hindi pa, hindi pa.
Talaga?
Alam mo, kahit saan ako pumunta, lahat sila, bakit wala ka na? Bakit wala ka na?
Oh.
Kahit pumunta lang ako sa convenience store, gano'n na.
Oh.
So, doon ako nalulungkot na naman kasi naalala ko na naman.
Anong gusto mo sabihin sa fans lang tungkol sa, of course, no, just once and for all sa ano mo, departure mo, formal departure?
Sana po ay patuloy niyo pa rin suportahan ang Batang Quiapo and everything has to come to an end, and yung akin talaga is because of work. Kung wala naman ako ibang work, kaya kong gawin yun ng mga 10 years, 20 years. I really love Bubbles and I really love Batang Quiapo.
Oh.
Last na lang, what's next after Bubbles?
Movie at syempre may teleserye.
Oo.
Ooh! At sa isa pa.
Pero ano pa, papahinga muna ako sandali and gagawin ko yung mga trabaho at yung mga commitments na kailangan ko.
Saka, correct, correct.
Kasi nagpatong-patong na siya eh.
Oo.
So talaga nausod yung mga project.
Lahat talaga. Kasi 3 months lang talaga yung Yung ano namin nito, 3 months, and then nag-taping kami ng 11 months.
Bubbles.
Okay, thank you.
Oo.
Thank you, Thank you so much.
Thank you. Thank you. Thank you, Ivana.